Yan mga idol, magre-react lang tayo dito sa video nila. Ito kay Street Sooner, company sealed na Raider 150 FI. At ito yung Sniper 150, isasabay din nila mga idol. At ito naman si Lucifer, isa sa pinakamalakas ng South na Sniper 135 mga idol. So tara, sabayan nyo ako manood mga idol.
What's up mga idol? Meron akong i-offer sa inyo na laro na pwede nyong pagkakitaan. Ito ang Epoch Game. Paano ba i-download ang Epoch Game? Pumunta lang kayo sa comment section at click lang ang link sa comment section at mag-register. Pagkatapos yung ma-download at ma-open ang Epoch Game, click lang ang register. Ilalagay mo lang yung cellphone number, password, referral ID, verification code at click lang tong confirm. At dahil nakaregister na ako dito mga idol, mag-login lang tayo. Ayan, ilalagay mo lang yung cellphone number at password at click lang tong login. Ayan. So meron tayong first top up offer. Halimbawa nag-deposit ka ng 100 pesos, meron kang marireceive na 10 pesos. At pag nag-deposit ka ng 200 pesos, meron kang free 50 pesos. So halimbawa nag-login ka araw-araw mga idol, meron kang marireceive na free bonus. So dito mga idol, marami tayong laro na pwede natin pagkakitaan. So halimbawa itong Dragon Tiger, Mines, Color Game, Luxury Fruits at marami pang iba. So ito yung pinakapaborito ko mga idol, yung Mines. So tuturuan ko muna kayo mag-deposit mga idol. So click lang natin tong plus sign. Ayan. So yung minimum deposit ni Epoch Game is 100 pesos to 50,000 pesos lang mga idol. So through GCash lang to mga idol. So ito mga idol, try natin laruin tong Mines. Ayan. So hintay lang natin, ayan. So try lang natin mag ano dito. Try natin mag bet ng 1. Ayan. Start lang natin. Click lang natin itong start. Ayan. So pipili lang tayo dito mga idol. Halimbawa, ayan. Ito. Ayan. So tignan nyo mga idol, meron tayong 1.12. So isa pa. Ayan, 1.18. Tapos click lang natin itong withdraw. Ayan. So papasok na yung napanalunan natin mga idol. So paano ba mag-withdraw mga idol? So click lang natin itong withdraw. Ayan. So yung withdrawal amount, so ilalagay mo lang yung withdrawal amount at click lang tong bind. Ayan. So ilalagay mo lang yung GCash number mo, yung verification code at yung account name ng GCash number mo. So ano pang hinihintay nyo mga idol? Click na ang link sa comment section at mag-register na sa Epoch Game.